Isang drug dealer naaresto habang umiihi. Isang shootout ang nangyari kagabi sa Xizhi, Taipei nang hinuli ng local police ang isang drug dealer habang ito ay umiihi. 40 pagputok ng baril ang lumabas sa pagitan ng suspect at ng pulis kung saan marami mga nalalapit na building ang natamaan. Ang suspect ay may kargang droga gaya ng heroin at MDMA, pati na rin ang iilang firearms at ammunition. Ayon sa pulis, madalas daw na mag-take advantage ang suspect pagdating sa ibang drug dealers. Dahil dito, marami siyang kaaway kaya palagi siyang may kargang armas. Ilang buwan nang wanted ang suspect at siya ay sinusundan ng pulis simula pa noong Nobyembre. Kagabi ay natagpuan ang suspect sa Shilin kasama ang kanyang asawa at siya ay inambush ng tatlong agents habang siya ay umiihi sa isang parking lot kung saan nakapark ang kanyang sasakyan. Hindi man naisara ng suspect ang zipper ng kanyang pantalon pero mabilis itong humugot ng dalawang baril. Pinaputokan niya ang pulis pero tinamaan siya ng bala sa kanyang kamay at hita. Nang inakala ng pulis na nawalan na siya ng bala, humugot ang suspect ng pangatlong baril at muling nagpaputok. 4 na beses siyang binaril ng pulis bago nila ito naawat. At kahit maraming beses siya nabaril, ligtas ang buhay ng suspect. Nasindak at nagulat ang mga residente kung saan nangyari ang shootout. Akala raw nila ay mga paputok lang o fireworks ang kanilang narinig. Hindi nila akalain na barilan na pala yun. Ayon sa pulis, 20 beses silang nagpaputok. 13 beses ginamit ang M4 at 7 beses gamit ang dalawang pistol. Nakatakas ang asawa ng suspect sa gitna ng kaguluhan. Nagtago ito sa isang restaurant pero pinaalis siya ng may-ari. Siya rin ay naaresto. Ayon sa pulis, ang bahay ng suspect ay puno ng armas. Natagpuan nila ang 6 na baril at 400 bala. Ang kaso ay kasalukuyang iniimbestigahan.